Isa pong uh, lalaking binaril ng sariling ama patay. May update po dyan ng Bombo Radyo Laoag.
Bombo Police Report.
Patay ang isang binata ng pagbabarilin ng sariling ama sa Barangay twenty-two San Guillermo sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Nakilalang biktima na si Giovanni Cabata, dalawampu't limang taong gulang, habang ang suspect na ama ng biktima ay si Fermin Cabata, limampu't pitong taong gulang, na isang retiradong Philippine Army na kapwa residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Randy Damo, hepe ng San Nicolas Municipal Police Station, ang sanhi ng pamamaril ay dahil nagselos umano ang suspect sa kanyang asawa at nagalit, dahilan upang ilabas ang mga damit at sinunog ang mga ito. Kaugnay nito, nakita ang isa sa mga anak ng mag-asawa ang insidente at pinuntahan ang ama, saka umano sinuntok ito sa mukha. Dahil sa sobrang galit, kinuha ng ama ang baril sa kanyang kwarto at ilang beses pinagbabaril ang anak na nagtamo ng tama sa iba't ibang bahagi ng katawan. Narekobre mula sa pinangyarihan ang dalawang five point five six magazine at dalawang seven point six two magazine kabilang ang limang kapsula. Samantala, haharap ang suspect sa kasong parricide at Republic Act number ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Uh, so far, ang uh, nakikita natin ay pipilahan natin siya ng parricide, tsaka kung papasok yung uh, uh, ten five nine one niya. Isang motibo na nakikita natin ay mukhang may selos siya sa, kwan, sa kanyang asawa.
Sa ngayon, nasa kulungan na ang suspect at kasalukuyang pinaghahanap ng pulisya ang baril na ginamit sa naturang insidente. Yan ang ulat mararito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Romney Kimuyuga para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!